Ang tapang talaga niya, astig eh. Natahol eh.
Ay, Astig.
Oh.
Oh, nakikidungaw ka lang dyan sa pintuan eh.
Ah, dito na kayo. Pasok na kayo dito at kakain na.
<laughs>
Dito. Pasok na. Dito. Pasok na dito. Snoopy, dito. Snoopy, halika dito.
Ang galing eh. Ah.
Snoopy, dito. Dito. Pasok na dito.
Ah, <laughs> galing.
Yan. Ah, dyan muna kayo ha. Ah, ihanda lang natin ang pagkain nyo ha.
Marunong na papasukin.
Good.
Hmm, ayan.
Good.
Mag-aahi na si Papa para makakain na kayo.
Diyan muna kayo ha.
Ang galing eh, oh. Tatalino naman eh, oh. <laughs> Nagwawala na si Papa nyo. <laughs> Ayan, ang ulam po nila ay manok na may kasamang malunggay at sayote. Siyempre po yung manok, hinimay-himay ko at tinanggalan ng buto. Kaya wala po kayo makikitang buong manok. Ayan, nakahimay po yung manok sa kanilang pagkain. Ayan. Kasi hindi po namin sila pinapakain ng buto. Kahit ganun din po sa mga isda. Tanggal po yung tinik pag pinapakain namin sila. Ayan.
Teka, teka, teka. Makikiran muna.
Ayusin muna ni Papa ang inyong pagkainan.
Ayos mo na, ayos, ayos.
Ang inyong pagkain, ihahalera ni Papa.
Saglit, saglit, saglit. Oh, huwag mo na magpa, mag-fashion show.
<laughs>
Iwasan naman mag-fashion show.
Yung tatlo, tingnan niyo yung tatlo doon sa kulungan nila. <laughs> Mga ano na rin, oh. <laughs> Salamat po talaga kay Rocky and Bros Pet Supply. Kasi kung hindi niyo po binigyan ng crib, wala silang ganyan na kulungan.
Maghintay lang.
Dati kapag meron kami mga bulilit, hawak-hawak ko kaya minsan hirap ako mag-video. Ngayon meron na silang lapagan.
Makikiran mo na, hop.
<laughs> Salamat po, ma'am. Salamat sa inyo. Ayun yung pagkain ng mga bulilit. Ibinukod na ni Papa Fernan. Si Estig, oh. <laughs> Cute na cute si Estig. Si Snoopy naman minsan nakakapanik na dyan sa taas. <laughs> Pag nakatungtong doon sa mga bakal-bakal.
Saglit, magpa-pray tayo.
<laughs> Kaya-kaya ni, ni Snoopy pumanik. Magpe-pray na kayo.
Hmm.
Ayan po, magpe-pray na po si Barako.
Barak, mag-pray na muna. Panginoon, magandang tanghali po sa inyo. Pinagpapasalamat po namin ng marami ang biyaya na pinagkaloob niyo po sa amin sa mga sandaling ito. Bigyan niyo pa po kami ng... Hindi pa tapos. Hindi pa tapos para. <laughs> Madali na eh. Bigyan niyo pa po kami ng marami pa mga blessing.
<laughs>
Pinupuri po namin kayo. Amen.
Amen. Yan.
Teka lang ha, maghuhugas akong kamay ha. May Clorox pa lang kamay ko.
Naglaba kasi si Papa nila.
Ang cute ng mga tatlo dun. <laughs> Behave lang sila kahit, kahit minsan naiyak-iyak. Pero at least behave. Ayan o. <laughs>
Kanan lang pala yung kan.
Ha?
Yung kanan lang pala yung amoy Clorox dahil yung sina, hinawa ko sa Clorox.
Ayos na?
Hmm.
Sige na. Ah, pwesto na kayo guys.
Pwesto na, pwesto. Dito.
Pwesto na, huwag kayo mag-ipon-ipon dyan para makakain na kayo.
Dito kayo sa unahan. Polo, psst, Barak, maghintay. Dito. Dito kayo.
Pwesto muna, pwesto.
Lapit kayo dito, dito. Psst.
Tayo na dyan, tayo.
Dito na. Psst, dito na.
Yung iba dito, oh, bakante, oh, oh.
Dito, dito, usog dito. Solo. Halika dito, Solo. Solo, halika dito.
Pwesto na, pwesto.
Ayan o, ilan kayo? two, four, six, eight, nine.
Yan.
O, sakto yan ha.
Ah, dito pa.
Ay, sakto na yan dyan. Ah, teka, kulang dito na isa sa kabila. Dito ka sa kabila ha.
Yatot, Copper. Pwesto na, Copper.
Copper.
O, dyan.
Huwag ka na lumipat, Copper.
Dito ka, Copper.
Halika na rito. Halika rito, Copper. Copper, halika rito.
Si baby na lang ang ilipat. O, ayan na pala.
Hindi, sakto na yan eh.
O, ayan. Okay na.
two, four, six, seven. two, four, six, eight, nine. O, tama. Dito, dito, dito.
Very good ang aming mga babies, oh.
Dito, dito.
Hmm, ganyan po sila ka-behave.
Para tapat-tapat.
Kahit marami po sila, nasa kanila pa rin yung disiplina pagdating sa pagkain.
Maghintay. Sobra pala dito isa.
Ganon din yung tatlong bulilit doon, oh. <laughs> Marunong maghintay yung tatlong bulilit, oh. <laughs> Ah, tingnan mo naman pati si S T, cute na cute. <laughs> Sa magtatanong po kung ilan sila, twenty silang lahat, twenty.
Cainta.
<laughs>
Caloocan. Kamias. Kalayaan. Kaunti. Tagum. Marinduque. Alabang. Cainta. Kain na.
Oh, <laughs> sabay-sabay.
Ay, sa inyo, oh.
<laughs> Di ba po ang galing?
Kaya kanya-kanya, yan, oh.
Ah, naging na yung tatlo pa na sandal kanila.
Kain na. Kayo ba kakain na rin?
<laughs> Alam talaga nila pag ano na, no. Ay, nagkainan na eh, oh.
Huwag, huwag sakyan, huwag sakyan.
Ayan, kitang-kita niyo po na sobrang gana nilang kumain.
Huwag sakyan. Huwag sakyan, huwag sakyan.
Ayan. Ayan ang aming twenty-four babies.
Huwag sakyan.
Na sobrang proud kami. Kahit mga aspin sila, pinagmamalaki po namin sila. Proud na proud kami sa kanila.
Huwag sakyan.
At lahat sila tinuturing namin ng pantay-pantay at parang tunay na anak. Ayan.
Nako, napaka, napakakalat kumain ng tatlo pa.
<laughs> Ayun yung tatlong bulilit, kumakain na rin doon.
Goku! Goku, huwag ganyan.
Oh.
Meron ka sa'yo.
Ayan. Thank you po at nakaraos na naman ng kanilang pananghalian ngayong araw ng Monday.
Grasya. Sakto lang po ang pagka... Gray, sakto lang yung pagkain nila.
Salamat po sa tumapos ng video na to. Ayan. Sa inuminan po, ulitin ko, ang inuminan po nila ay nandun po sa gilid ng hagdanan.
Janelle.
Kahit po hindi sila kumakain, lagi po nakaredy yung kanilang inuminan.
Sarah. Sarah, Goku. Tapos na, tapos na, ha? Pag tapos na, di ba sabi ko pag tapos na?
Ayan, simot sarap ang kanilang plato. <laughs> Ang kanilang pagkain sa plato, yun pala. <laughs> Ayan, lahat to. Walang mabagal ngayon kumain.
Janelle. <laughs> Ay, Gray.
Ang ulam po nila, pinagsasalit-salitan namin kasi pag araw-araw po manok, madali silang magsawa. Kaya minsan manok, minsan naman isda, minsan baboy, minsan karne, ganun po. Minsan gulay lang talaga na hinahaluan ko ng giniling, yun. Kasi pag araw-araw po pare-parehas yung kanilang ulam, nagsasawa po sila.
Ay, wag na umaligid kay Janelle.
Kaya ayan.
Hayaan mo na si Janelle.
Ayan po, salamat po ulit sa tumapos ng video na to.
Goku.
Maraming maraming salamat po sa inyo.
Goku. Wag Goku.
God bless po.
Hayaan mo kay Janelle.
At eto naman po yung pagkain ng mga aso sa labas na ihain na ni Papa Fernan. Ayan.
Ah, hatiran ko.
<laughs> Ah, meron po yan dog food kasi marami po kami pinapakain sa labas kaya hinahaluan ni Papa Fernan ng dog food para marami-rami. Ayan.
At salamat po ako kay Ma'am.
Salamat po kay Ma'am Lani and Sir Richard sa sponsor po ng dog food nila.
Salamat.
<laughs> Ayan.
Ayan.
Salamat po.
Salamat po.
Kasi hindi rin po namin magagawa to kundi rin po dahil sa inyo. Ganun din po sa lahat po ng nanonood sa amin. Kaya na kung ano po yung na ano namin, syempre, sinashare din po namin sa ibang dog. Ayan. Kaya maraming maraming salamat po sa inyo, sa panonood nyo.
Saglit lang.
Kay Ma'am Lani and Sir Richard, salamat din po. Ayan.
O, mahatiran muna. Diyan lang kayo, ha.
Sila Barakot katatapos lang din kumain. Sige, okay na pa. Ayun na, ayun na po sina Blue, oh. Alam na nilang papakainin na sila ng kanilang Kuya Fernan. Ayan. Ayan, si Blue.
Okay po, dito, hanggang dito na lang po. At least napakita ko po kahit papano na pinapakain pa rin ni Fernan yung mga aso sa labas. Sila po ay may mga owner, pero dahil nga po tayo ay mapagmahal sa aso, hindi rin natin matiis yung iba na nag-iintay ng pagkain. Kaya kung ano po yung meron sina Barako, total kaya naman po namin mag-share. Ginagawa rin po ni Papa Fernan mag-share sa mga aso. Ayan. Tira mo na lang si Jackie. Ayan na si Jackie, oh. Ayan, tumatakbo na si Jackie.
Nasaan si Mina? Halika rito. Nasaan si Mina? Mina!
Tira mo na lang si Mina pa.
Tirang ko na lang.
Baka gumagala pa si Mina.
Pakainin ko lang ito si Mina. Diyan ka lang.
Ayan na si Mina. Ayan na si Mina. <laughs>
Oo.
Si Blue, lagi na lang nangaaway si Blue. Inaaway si Tiger.
Blue, halika rito, Blue. Kumain ka. Blue! Kumain ka. Intindihan mo ang pagkain.
Nilayo na nga ni Fernan si Tiger eh. Pinupunta mo pa rin dun, Blue?
Intindihan mo ang pagkain, huwag mo makipag-away. Mamaya na lang yung babalik.
Sige na pa.
Tira ko na lang yun.
Ah, pakain. Para hindi sila mag-away yung Tiger. Sige na. Ayan, pakain pa si Papa dun banda. Ayan, sunod na agad si Mina kay Papa Fernan niya, oh. <laughs> Okay po. God bless.